So, eto na nga ang part two ng aming ocular visit. At andito nga kami ngayon sa Pambansang Museo ng Pampangulong Sasakyan. Ayan ang mga guro, naglalakad na at eto naman ako, nagpapapansin pa, pasok na tayo, let's go! Ayan, kasama ko na sila sa likod at hi mga ma'am! Ayan po ang aming mga kasama sa ocular visit, kaway-kaway tayo! At andito na nga kami sa entrance ng Museo ng Pangulong Sasakyan. At ayan, maguli-uli muna kami. Ito, kung natatandaan nyo, sino ba nagsuot ng costume na ito? Di ba si Catriona Gray? At andito na kami sa loob ng museum. Ayan, makikita nyo ang mga sasakyan ng ating Pangulong si Quezon. So ito naman ang sasakyan ni Pangulong Osmeña. Ayan, at lumakad-lakad muna tayo. At ito naman po ang sasakyan Pangulong Quirino. Ayan, so ako muna ay mag-e-epal dyan. Lakad-lakad kunwari, turo-turo. Ayan, turo dyan, turo dito. At ayan, andito naman tayo kay Pangulong Ramos sa sasakyan. Ganon din kay Estrada. At ang pinakadulo ay kay, kay Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. At hanggang dito na lang at follow for part three. Bye-bye!